Ang National President Parents Teachers Association, si Ginoong Willie Rodriguez, nasa ating pong linya. Sir Willie, kumusta po kayo? Si Orly Trinidad po ito sa Radyo na TV pa. Kumusta po kayo, Sir Willie?
Isa pong napakamagandang umaga po, Ka Orly, no?
Mm-hmm.
Salamat po sa ating pag-imbita po.
Maraming salamat sa pagtanggap sa amin napakaagang tawag at kayo ho ba'y, nabalitaan niyo na ho ba muna? Una ho muna, na nakarating ho ba sa inyong karaman na nakaalaman na panukalang batas na ganito na sinusulong po sa Kamara na nagbibigay po ng 1,000 pesos monthly allowance sa mga mag-aaral mula kinder hanggang college?
Ngayon ko lang nga po nalaman niya dahil po nga po siguro hindi usually kasi nasa Congress din kami about this ating mga panukalang ganyan, ano po.
Mm-hmm. House Bill 27 ng sponsor si I think Congressman Leviste ng Batangas. Nevertheless, sa inyong pagtansya siguro, Sir Willie, kailangan ba ito yung direktang magbibigay ng allowance sa mga estudyante o mas magandang tingnan yung kanilang yung bagay na hindi sa salapi na tulong sa mga mag-aaral?
Actually po, no, Ka Orly, no, matagal na pong ginagawa ng Pasay City po yan, ano. Nag-start po kami sa Pasay na 300 ang allowance sa mga bata.
Mm-hmm.
At naging 500, naging 1,000 at 1,500 na po every month yung mga allowance ng mga bata na talaga pong nakakatulong, ano, sa mga project, sa mga singilan. Talaga po na talagang ang mga magulang po ay talaga po nagpupunta ng eskwelahan para kolektahin po yung kanilang mga allowance ng mga bata, no. Siguro po dito po nakita na ating butihing isang congressman, at kasi nga po ang Pasay ngayon is number 1 sa literacy. So napakaganda po na maging sample po, no. Kaya po naging number 1 siguro ang aming Pasay City is ano, no, is dahil nga po diyan sa allowance na po yan.
So meron palang meron na palang ehemplo, merong panggagalingan sa may basihan na panukalang batas na ito binabanggit nyo diyan sa lungsod ng Pasay. Ano bang sistema diyan? 300 pesos binabanggit niyo eh. Monthly ho ba ito? Hanggang saan po ba ito? Kinder to high school lang ho ba ito? Pati ba kolehiyo kasama, Sir Willie?
Meron po sa kolehiyo dito, no, sa amin sa CUP, no, City University of Pasay, 500 lang po. Pero 1,000 po sa amin sa Pasay, no, mga public school. Public school lang po, no, na kapag ka ang tigwa 1,000 po a month, no, tinatawag namin yung FA or financial assistance, ano.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At ang ano po dito is kapag ka DOST, Science, at saka SPED is tigwa 1,500 po, no.
Malaki-laki pala.
So, Yes po. Ang nakikita po natin diyan kasi, eh, nanggagaling po yan, no, sa ating Special Education Fund, no? At sa amin nga, ang mayor kasi nga po talagang mahilig sa edukasyon.
Alright.
Kung nagagawa po ng Pasay, ano, eh kaya pong gawin ng ibang city dito sa Manila. At ang problema po namin nakikita diyan, eh paano po yung mga maliliit na city at municipality na walang kakayahan?
Mm. Mhm. Okay, kumusta ho yung bilang ng mga mag-aaral, mga out of school youth sa mga pumapasok sa dahil po diyan sa programang yan, sa inyong tingin diyan sa Pasay?
Ang ano nga po dito, no, talaga po, maski po ibang city, no, tulad ng kalapit na Parañaque, kalapit na Makati, at ano po, eh, talaga po nag-e-enroll po dito sa Pasay, no?
Mm.
Kaya hinigpitan.
Anak, kaya siguro meron din itong pondo sa 4Ps. So additional po ito magiging pagmumula ng pondo, ayuda na ibibigay. May nakikita ba kayo na paraan para matiyak naman na ito'y tama kayo na paraan para matiyak naman na ito'y tamang gagastusin at walang pag-aalinlangan, ito'y mapapakinabangan talaga ng mga mamamayan, no? Hindi magiging sanhi ng korupsyon. May nakikita ba kayong dapat na pagdududa dito sa ganitong uri ng programa, Sir Willie?
Sa 4Ps nga po, no, wala pong gumagraduate eh. Siguro nga po dapat higpitan po, no?
Mm.
At ang talagang dapat bigyan, yung talagang mahihirap. Eh, meron po tayong nakikita diyan na talagang may kakayahan, eh, membro pa rin pa po ng 4Ps, no?
Mm.
At ang ano po dito, talaga po napakaganda ng ayuda ng 4Ps. At ang makikita po natin dito na very advantageous yung binibigay ng mga eskwelahan, tulad ng sa Mandaluyong, no? 15,000 pesos per school monthly yan ang binibigay nilang ayuda sa PTA, no? And then para doon sa mga school dahil nagagamit po ito dati noon sa mga load ng mga bata ang binibigay ng ano. So ngayon dito po, no, meron na pong 4Ps, meron na pong tawag dito, malaki po ang allowance ng senior. Dito po kasi sa amin sa Pasay, ano, isa nga po sa sinusulong ng National PTA, kung kaya po naman, ang ano dito, ang Pasay po kasi siguro ngayon is nasa 80% na fully air-conditioned ang aming mga school rooms.
Mm.
Na kung ang aming best practices po ay sana po gayahin ng mas mayamang lungsod dito sa Manila at ang kung pwede pong gawin, ano, kasi very conducive, no? Meron ka ng FA, naka-aircon yung inyong eskwelahan, school rooms, Eh, napakalaking bagay po.
Malaki, oh.
At,
Pero alam na natin, Sir Willie, mas maraming problema sa edukasyon ngayon. Silid-aralan, gusali, at talagang minsan hindi na napag-iisipan kung gawin pang air condition ang isang silid-aralan ngayon dahil kulang nga ho tayo. Anyway, maganda rin naman pala at meron kayong mga may naibigay ho kayong ehemplo po at papatunay na maganda po ito at malaking tulong sa maayos na pag-aaral ng mga estudyante. Sir Willie, maraming salamat ha, sa ulitin at maraming salamat muli sa pagtanggap sa aming tawag. Thank you po.
Marami pong salamat, Ka Oli.